Ayun, may vlogger oh.
<laughs> Bahala kayo kung saan kayo pupunta.
Good morning, guys.
Bahala na.
Gagala na naman.
Gagala. <laughs> So dito kami sa Alang 7-Eleven. So bahala na kung saan pupunta. <laughs> Yun. <laughs> Side trip kami dito sa <laughs> Naruto. <laughs> Yun, yung iba naman kasama nasa baba. Tinamad umakyat. Ayan. So yun mga idol, masabaw ang daan. <laughs> So pupunta pala kami ng Los Baños. So biglang bumagsak ang ulan. Ayan. Saan nyo ba kami dinadaan? Pagsanghan na. Iba na yata ang ruta ito. So yun, akyat kami ng ano.
Sabi, patag lang. Nanay, oh, pagalitan mo ang anak mo.
<laughs> Patag. <laughs> Mga galit si inay. So patag lang kami, napunta kami dito. Papunta ng Boy Scout sa UP Los Baños. So daan ng Picard. Lusong. Lusong yan pabalik. Walang lusong ah. <laughs> UP. <laughs> Umuwi tayo, kakain na daw. <laughs> Ahon na, pupunta dito sa Hingal. Boy Scout dito sa UP Los Baños. Ayan. O ano? Di ba sabi ko patag lang? <laughs> Nyari. Mawalang cleats. Okay.
Susumbong kita sa nanay mo talaga.
<laughs> Halhal. Magagalit na naman si nanay. <laughs> Patag eh.
Patag.
<laughs>
Dead.
Yari na naman kayo. Patag lang.
Tanggal ang kalawang.
<laughs> So dito na kami sa Boy Scout. Ayan. So side trip muna kami dito. Pero di ko alam kung didiretso ng Agila Base. <laughs> So yun. So may papasyal kami sa Agila Base. Master Joel, si Mark. Ayan. First time. So dito na kami sa UP. Uy. Halhal malala. So yun, papasok kami ng Agila Base. So hindi alam ni Master Joel na Agila Base yung pupunta namin sa ni Mark. Ayan. So paahon na kami dito ng Agila Base. So yung mga binubudol ay nasa huli. <laughs> Anong budol ay nasa unahan. Ito. <laughs> Ito.
Wala si Master Joel eh, kasi naka-road bike nga naman ako eh.
Oo. Malapit na dyan, dyan. Palusong na yun dyan, sa dulo dyan.
Palusong na naman.
Oo. Ito yung lusot na ito, Kalawan. Yan.
Labas yata ito. Tanong na yata. Timunan na yata ang labas nito.
Ito muna. <laughs> Diyan sa, ano dyan, sa gitna dyan. Diyan tayo dadaan. Palabas ng Kalawan yan. Ano ang kwentong pagsanghan mo? <laughs> Ito. <laughs> Ito may pakana dito din eh. Si
Galit na naman ang inay.
gala tayo ng gala. <laughs> Kwentong pagsanghan.
Pagsanghan taon din naman.
Daan ng Los Baños. Baba ng Kalawan. <laughs> Parang delikado yun ah. Parang hindi ako naniniwala dun. Oh.
Yeah, boy.
<laughs> Ayan, lusong na yan oh. After dyan oh.
May tumutunog, may tumutunog.
Lusong pabalik. <laughs> Kwentong
Nawawala eh.
pagsanghan loop. <laughs>
Nawawala eh. Oh. Nawawala.
So, tambay muna, tambay. Tambay.
Manda ka.
Bakit?
Sakaling kita nagbibidyo ka.
<laughs> Uwi na.
Ice cream.
<laughs>
Lumilipat na yung bike shop eh.
Ano?
Oy, may vlogger, oh. Bilis, bilis.
<laughs> Bilisan nyo at para makuha kayo video.
Yee! Ilay!
Ang mga nagbubudol.
Ilay!
Sana all.
Sa susunod na Sabado kaya makasama yun.
Timunan?
Oo.
Ay wala, hindi pwede.
May pinaplano na naman kayong atimunan.
Walang tulog.
Wala na.
Nasa rin, pati pinag-uusapan na ating muna na.
<laughs> Nasa ride. Nasa ride eh. Nasa ride eh. Ride pa rin na pinag-uusapan. Tululaway. <laughs> Yan o.
Sipang ka na. Ano ba yan? Sipsip ko na alam.
Master, malapit na ba tayo sa anong Kalawan?
Yan malalaman.
Malapit na, malapit na.
Malapit na sa Kalawan?
Konting patag na lang.
<laughs> Malapit na sa Kalawan. Kalawan na nabubudol. <laughs> Nasa huli ang mabubudol.
Mga idol, dito na kami sa Agila Base. Yan. Whew. Welcome, Mark. Isa ka ng ganap na hayop. <laughs>
Si Agila.
So dito na kami sa Station 11. Ito na yung Agila Base. Yan. Yan. <laughs>
Yung Station 1, muna yung nag-register tayo.
Oo. Oo. So, yan.
Champion.
Ito na. Master Ronald, Master Edwin, yan, Master Ronald, yan. Master Joel, yan. Welcome to Agila Base. Boss Toyo, nasaan ka na?
Shout out, Boss Toyo.
So, Boss Toyo. Oh, kiss na dyan ha. Kailangan magkikiss dyan sa ano, dyan oh. Mark, kiss. Yakapin mo yung ano, yung Agila Base oh. First time eh. Na. First time. Ako doon.
Yakapin.
Yakapin mo. Kasama yung bike. Yakapin mo yan na Agila Base.
Pero pala eh.
So yun.
Magkarga.
Ayan. Oh, bye. Shout out bye oh.
Kayo, mga takbong pugi kayo. Huwag kayo masyadong kakain. Kasi nakakaubos ang pera.
<laughs>
Mag-quit bike na kayo.
Quit bike na kayo. <laughs>
Wow.
Oh.
Mahirap talagang sumama pag di mo alam yung lugar.
<laughs> Banayad lang naman.
No, kami ni relax.
Yan. Yun, may mga dito rin. May mga dito rin. <laughs> So dito muna kami. Yan. Chichibig ulit. Na?
Vlog, vlog.
Let's go. Mga bitin sa bike, oh. Bitin sa ride oh.
Makakapag-mabisa yata tayo.
<laughs> Oh, bababa na kami.
Isipin mo nakabot tayo ng Agila.
So yan mga idol, hindi na kami nakapagpagsanghan. So nag-Agila Base na lang kami. So nakabudol na naman. Pagsanghan kasi. So naging Agila Base. <laughs> Ang aso. May aso sa likod ko. So yun lang. Bye bye.